Habang gumagamit si John ng oxygen, hinugasan ko nga itong nasal cannula at saka mask para naman magiging malinis. Araw-araw nga gumagamit si John ng oxygen kaya kailangan malinis itong mga ginagamit niya. Pagkatapos ko nga sinabunan, hinugasan ko naman ng maigi, make sure na wala na siyang sabon na matira sa loob. Ilalagay ko nga lang din ito sa lugar na kung saan ay madali siya matuyo. At dito ko nga nailagay dahil mas mahangin dito. Saka binuksan ko rin ang bintana namin para makapasok ang hangin. Kahit kasi mainit dito sa amin ngayon, mas malakas pa rin ang hangin kaya sure ako na madali itong matuyo. Kahit na may mga extra pa naman si Babe na ginagamit, mas maigi pa rin na ginagamit niya ay ang malinis. Tapos na nga rin mag-inhaler dito si John, kaya naman inayos-ayos ko na lang at dito ko na lang din pala nilagay sa lamisa para kapag anytime na kailangan niya ay ito turn on niya na lang. Minsan din iniiwan ko lang din dito ang portable oxygen para na kahit nandito siya sa lamisa ay makakapag-oxygen din siya kaysa naman na palipat-lipat pa siya sa kwarto.
Give it to me. Stretch your arm. Wait lang.
Sunod ko nga ginawa ay chinek ko ang BP ni John para malaman kung normal ba o hindi. Kailangan pala na lagi kong chinecheck ang BP ni John bago ko ibigay ang kanyang gamot na para sa kanyang pamamanas. Yung gamot na yon ay pinapaihi siya para mababawasan ang kanyang pamamanas. Kailangan din sa dugo ni John ay hindi bababa sa 90/60. At para matandaan ko naman ang mga results na lumabas, nililista ko nga ito, nilalagyan ko ng date at kung anong araw, tsaka na rin ang time. Sa paraang ito, dito ko malalaman ang mga resulta ng kanyang BP. Ito nga ay mababa ang resulta ng kanyang dugo. Kaya naman sabi ko, okay lang yan. Gagawin na lang namin pagka next na umaga. Ayaw niya kasing inumin ang gamot sa pangpamanas, lalo na sa gabi, kasi hindi siya nakakatulog. Gawa ng panagising siya para lang mag-ihi. So ngayon, at chinek ko na ang kanyang oxygen. At dito nga ay bumababa din ang kanyang oxygen. Nag-i-stay lang talaga ang oxygen niya sa 87, 85, ganun lang. Pero tinuturuan ko siya mag-inhale exhale. Alam niya naman kung paano mag-inhale exhale kasi nga nanood kami ng tutorial sa video how to exercise the baga. Dito nga pala sa area na to nakalagay ang lahat ng mga gamutan na ginagamit ni John at ginagamit din namin. Gusto ko kasi naka-organize lang.
Inhale. 1, 2, 3, 4, 5. Exhale.
Mapapansin nyo na binibilang ko ang pag-inhale exhale ni John. Ito kasi ang tinuro sa akin nung pumunta ako ng doktor para naman na ipacheck ang sarili ko. Inatake kasi ako ng stress and anxiety ko at hindi ako nakatulog at yun ang turo sa akin.